Namatay, namatay. Inulit natin. Good morning everyone. Back to the beam na naman kami ng mga stirrup namin. Oh. Yung mga bagis-bagis na yan. five centimeters, ten centimeters, twenty centimeters na agad-agad. Si Idol.
Yan yung kasama namin, no?
So, ito yung ano, yung inilagay namin.
Wala pang asawa. Hoy! Roy! Roy!
Yung ito kagabi. Yan.
Pakita mo yung kasama natin na wala pang asawa.
Support niya, support.
Binata pa. Araw sa kasama sa hindi mo.
Ay, nako. So, doon na lang oh, sa may C R. Pag matapos namin dito sa gitna, malalagyan namin ng extra bar niya. Doon na naman kami. Matatapos lang namin dito. Saka mag-i-scaffold na kami, mag-i-scaffold. Scaffolding para sa slab niya. Ito yung magaling na steelman namin, no? Ito.
Walang asawa.
Oh. Single, single kitan.
Single. Single. Singgulikitan.
<laughs> Ay, yung mga kasama ko, mga ano ba, mga <laughs> joker. Eh, balik-balik ta din. Yung tamang paglagay natin ng stirrup, dapat baliktad, tapos baliktad. Tama to. Yung ito, yung may ganito niya, oh. Ibaliktad, sa taas, baba, taas, baba, ganon ba? Oh, parang tulad dito, ito wala. Ito meron. Oh, ganito. Para hindi siya pare-parehas, tulad nito, pare-parehas. Oh, di ba? Kailangan i-ano natin yan, i, i taas, taas, baba, taas, baba.
Yeah.
Ayun, oh. Yan. Taas.
Yan, okay na yan. Ay, baba mo, ibaba. Yan. Yan. So, talian na natin. So, yun lamang. Kasi magtatali na kami. Mamaya na naman, ipapakita ko sa inyo kung saan na naman kami magtitira. So, maraming salamat sa panunood nyo.